Ngayon, pag-aralan natin ang tungkol sa mga set. Ano ba muna ang ibig sabihin ng set or sets? Ang mga set ay koleksyon o grupo daw ng mga bagay na mayroong common or karaniwan na katangian or characteristics. Para masabi nating set, dapat meron silang kaparehas o kaparehong katangian kung bakit sila napabilang dun sa set na tinatawag. Ngayon, meron din tayong tinatawag na well-defined at hindi well-defined na set. Dito sa well-defined set, sigurado tayo, nakakatiyak tayo kung ano-ano yung mapapabilang sa set na to. Samantalang dito sa not well-defined, hindi tayo sigurado. Baka iba-iba kasi ang pananaw. Iba-iba ang opinion dun sa set na yon kung kabilang ba siya dun o hindi. So mamaya magbibigay tayo ng mga halimbawa. Ano naman tawag dun sa mga bagay, sa mga objects or things na nasa isang set? Yun ay tinatawag namang element o elements kung marami na sila. Itong mga elements, ito yung nakapaloob. Ito yung mga bagay na nasa loob o kabilang dun sa set na ating inaalam o tinitingnan. Magbigay tayo ngayon ng halimbawa. Dito tayo ngayon sa well-defined set. Halimbawa natin, meron daw set na mga vowel letters o mga patinig. Ano-ano nga yung mga yon? Alam naman natin yung A, E, I, O, U or A, E, I, O, U. So, pwede nating malaman o pwede tayong makatiyak na ito ay well-defined. Ilan lang yon? Lima. Lima silang elements. Kaya lang, paano natin isusulat yon? Gagamit tayo ngayon para pangalanan yung set ng capital letters o malalaking letra. Halimbawa, gamitin natin yung V na lang. V. Meron tayong brace. Sisimulan natin dyan. At lalagay na natin yung hinihinging elements sa set na to. Ayan, nalaman naman natin o nakakatiyak naman tayo, nakakasigurado tayo na yung elements niya ay A, E, I, O, U o kaya A, E, I, O, U. Bali ilan to? Limang elements ang mga nasa set V. So ito yung pangalan ng set, ito yung mga elements ng set. Magbigay pa tayo ng isang halimbawa.
Sunod dito, yung set naman daw ng mga counting numbers. Yung mga ginagamit natin sa pagbibilang. Saan nagsisimula yon? Sa one, di ba? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, at iba pa. Pero ang sabi dyan, counting numbers daw hanggang seven lang. Pangalanan muna natin to, gawin na lang natin set A. Tapos, ano ba yung susulat natin dito? Gaya nga ng sinabi ko kanina, magsisimula tayo sa one, di ba? Ang counting number, pagbibilang, hanggang seven. So, ang elements niya ngayon ay one, two, three, four, five, six, at seven. Madali tayong makasigurado, ito ay well-defined set. Paano naman kung not well-defined? Kabaliktaran lang. Halimbawa, meron tayo daw the set of good singers. Sa totoo lang, ito malawak din. At iba-iba kasi tayo ng pananaw o opinion. Wala tayong iisa na standard, kumbaga. Wala tayong masusukat din dito. Paano natin masasabing ito good singer, ito hindi? Kaya pwede natin sabihin hindi ito well-defined set. Hindi natin sigurado ano ba ilalagay nating mga elements sa loob ng set na to. Magbigay pa tayo ng dalawang huling halimbawa. Sunod natin, masasabi natin itong set down ng masasarap na mga street food. Iba-iba tayo ng opinion tungkol dito. Lalo na kung hindi street food ng Pinoy, di ba? O kaya ibang lahi ang titikim ng street food sa Pilipinas. Hindi natin masasabi na well-defined at sasabihin nila agad na delicious ang street food na yon. Kaya ito ay not well-defined set. Panghuli, itong set naman daw ng mga magagandang dresses or dress. Ito, pwedeng maganda sa akin, pero hindi ganong kagandahan para sa iba, o kaya kabaliktaran naman. Wala tayong tiyak na pamantayan kung beautiful dress ba ito maituturing o hindi. Kaya hindi natin madedefine ng maigi ang set na ito. Dito naman tayo sa universal, subset, at null set. Mga iba-iba pang uri ng set. Ano ba ibig sabihin ng universal set? Pag universal set, nandito na lahat ng objects or elements. Kung ano man yung pinag-uusapan natin o kinoconsider na set, lahat ng elements ay ipinapakita sa universal set. So universal set U ang ginagamit natin. Halimbawa ay universal set U na may elements red, blue, yellow, violet, or purple, green, at orange. Anong klaseng set to na nandito lahat yung anim? Ito ngayon masasabi natin na lahat ng elements ng set of primary and secondary colors. Ayan, itong anim na elements na to sa universal set U ay set ng primary at secondary colors. Ano naman ang ibig sabihin ng subset? Kung may binigay daw sa atin kahit anong dalawang set, halimbawa A at B. At bawat element daw na nasa set A ay makikita din natin sa set B. Ibig sabihin, ang A or set A ay isa daw subset ng B or set B. Halimbawa, merong binigay na A or set A na may elements three, five at seven. May binigay na set B naman, two, three, four, five, six, seven. Kung mapapansin natin, lahat na makikita nating elements sa A, three, five, seven, ay makikita din natin sa B, three, five, seven. Kaya pwede nating sabihin, isang subset si A ni B. Pwede nating isulat at pag nakita natin, babasahin natin to na A is a subset of B. Yan. Pag nakita natin yung parang letter C na merong underline, yan ay subset symbol. Ano naman tong null set? Ito yung pinakamadali nating mabibigyan ng kahulugan. Nakalagay dyan, empty set. Ibig sabihin, walang laman. No elements. Walang kabilang o walang magiging laman ang set na ating kinoconsider. Sabi din na ang null set o empty set, lahat yan ay isang subset ng isang set. Ibig sabihin si set A, si set B, pwedeng magkaroon ng subset na null. Makikita natin ginagamit tong symbol na to para sabihin mayroong null set. Pag sinulat din natin yan, makikita natin na walang laman, di ba? Braces lang yan o sa iba brackets, no? Walang kalaman-laman yung ating null set. Magbigay tayo ng dalawang halimbawa, paano ba nagiging empty o paano ba nagiging null set? Kapag halimbawa may hiningi sa ating set daw ng negative integers or numbers sa pagitan ng one at five. Ano ba yung mga pwedeng pagitan ng one to five? Pwedeng two, three, four. Pero ang tinatanong dyan o hinihingi ay negative. Wala tayong maiibigay kasi wala namang negative sa pagitan ng one at five. Kaya masasabi nating null set ang set na to. Isa pa, ito, halimbawa may set daw ng dogs that can fly, mga nakakalipad na aso.
Alam naman natin na wala silang kakayahan nun, kaya null set. Wala tayong maiilagay na elements sa hinihinging set na ito. At panghuli sa aralin natin ay cardinality of sets. Ang ibig sabihin lang nito ay yung bilang, number. Ilan ba yung elements sa binigay o sa ating pinag-uusapang set. Halimbawa, meron sa ating binigay na set. Kailangan daw malaman o makita ang vowel letters, mga patinig sa salitang able. Kung titingnan natin, ang meron dyan lang naman ay A at E. Kung gagawin natin, halimbawa set E, may element siya na A at E. Makikita natin na ito ay ilan? Dalawa lang. Kaya, ang cardinality ng set E ay dalawa o two. Pwede nating isulat, cardinality of set E ay two. Pwedeng ganyan kasimple lang natin isulat, maintindihan na natin na cardinality ang ibig sabihin nito. Isa pang halimbawa, paano kung set of odd numbers naman daw, less than ten? Ano-ano ba yung mga alam nating odd numbers? Nagsisimula sa one, three, five, at iba pa. Odd numbers, yung mga hindi natin pwede hatiin ng eksakto. Magkakaroon ng remainder, magkakaroon ng butal. Hindi katulad ng two, four, six, eight, pwedeng-pwede nating hatiin sa dalawa. Kung odd numbers daw less than, mas maliit sa ten. Ano-ano yung mga yon? Kunyari, pangalanan nating set O. one, three, five, seven, nine. one, three, five, seven, nine. Bibilangin lang natin isa-isa o mano-mano. Iilan lang naman to, makikita natin na lima ang elements. one, three, five, seven, nine. Lahat ng yon ay odd numbers na less than ten. Ngayon, ang cardinality natin ay cardinality of set O ay equal sa five. Dagdag lang natin kung halimbawa merong binigay na set daw, multiples of four. So magsisimula sa four, susundan na eight, twelve, sixteen, at madami pa. So maraming iba pa. Dagdag lang tayo ng dagdag ng four, pasok siya maging multiple. Kapag masyadong madami o minsan wala katapusan yung elements sa set na ito, masyadong marami para isulat, gumagamit tayo ng tatlong dot na to, parang tatlong period. Pwede ito gamitin para maisara na natin yung set. Ang tawag ngayon dito ay ellipsis. Ayan, pwede natin gamitin yan kapag ka gusto nating ipakahulugan na madami pang susunod na elements.